Ayun po, no, uh, sa mga kababayan natin dito po sa bayan ng San Jose at saka sa lahat po ng drivers and riders dito sa bayan ng San Jose. Usaping traffic lights po tayo, ano po? Kasi uh, madalas nating mapansin sa traffic lights natin, eh parang uh, nagka-clogging dahil nga parang hindi alam ng mga kababayan natin na kahit na naka-stoplight, eh po pwede tayong kumanan. Ano po, pero nakalagay po kasi doon na kailangan nating mag-ingat lang kapag uh, tayo ay pakanan. So puntahan natin mismo mga kamasa yung uh, sinyas, ano po, na nagsasabi na po pwede tayong uh, kumanan kapag tayo po ay uh, napag-abutan ng uh, stoplight. Kung talaga ta- kung talagang tayo ay gustong kumanan. Ano po? Kasi halimbawa naman yan, kapag dyan po kasi sa traffic lights natin, kapag didiretso ka o liliko ka ng kaliwa, dapat nandito ka sa left lane or lane one natin. Para at least yung, yung uh, second lane natin or yung right lane natin ay open doon sa mga sasakyan na gustong kumanan para at least maganda yung flow ng traffic natin. Ang nangyayari po kasi napupuno parehas ng lane natin. Ano po, kaya yung mga gustong kumanan hindi na rin makakanan. Eh dahil nga uh, lahat na humihinto na po doon, no? So tingnan natin sa impormasyon sa mga kababayan, puntahan <laughs> natin yung traffic lights ng San Jose at patunayan natin, no, na may sinyas po ang uh, na inilagay doon na po pwede tayong kumanan. So makikita nyo yan mga kamasa, naka-stoplight siya. Ano po? So naka-stoplight siya, pwede akong kumanan yan. Bakit? Sinasabi po doon sa sign na yon, eto po, turn right with care on red signal. So maliwanag po yan na po pwede akong kumanan kahit naka uh, red light siya. Ano po? Pwedeng pwede. So merong uh, sign dyan, meron din po tayong sign dito, no, sa may uh, Mang Inasal. So dapat po yan ay maunawaan po ng mga riders natin. So kaya kapag didiretso po kayo, dito lang po kayo sa left uh, lane natin para po may daan yung mga gustong kumanan. Para yung flow po ng uh, traffic natin eh maging mas maganda at maging tuloy-tuloy. So ikutan pa natin yung isang uh, sign dun sa kabila. Ano po? Yung sa may Inasal. Yung iba kasi natatakot uh, lumiko ng kanan eh. Akala nila huhulihin sila. Hindi po kayo huhulihin. Dahil uh, may sinyas naman na po pwedeng kumanan kahit na red signal.
So yan, kung ako po ay kakanan, dapat nandito na ako sa right lane. Ano po? Kasi makikita na naman natin doon sa may Mang Inasal. Ano po? Ayan, ayan, ayan. Makikita natin. Turn right with care on red, red signal. So, maliwanag yung sinasabi dyan, no? Na po pwede na naman tayong kumanan dito. Ano po? Kahit naka-red signal. Ayan, baba natin. Mga kamasa, dito po sa gilid ng B D O, meron din nakalagay na turn right with care on red signal. Ano po? So, po pwede tayong kumanan kahit naka-red signal siya. Ano po? So, huwag kayong matatakot. Kahit na naka-red signal ang traffic lights natin sa San Jose, pwede po tayong kumanan. Hindi po nila kayo huhulihin. So, sana naging maliwanag yan mga kamasa sa mga riders natin, sa mga drivers natin, para mas maging maayos yung flow ng traffic natin dito po sa kantuhan ng China Bank. Marami pong salamat, nawa ay naintindihan po natin.